Maya-maya, may sumisigaw na. Si Nongnong, saka yung mga bata natumbahan ng kahoy.
Imbes sana ipagdiwang ng masaya ang kaarawan ng kanilang ina, napuruhan ng isang malagim na trahedya ang apat sa pamilya ni Michael Bercilia mula sa Imalnod, Legazpi City. Ika-25 ng Mayo, nang saktong kadadaan pa lang din ng Bagyong Aghon sa Kabikulan. Kabilang ang tatlong anak ni Michael at kanyang kapatid na si Fredel sa muntik nang masawi dahil sa nabagsakan ng malaking puno ng acacia ang sinasakyan nilang tricycle.
Kaya ano po yung mga natamong pinsala sa katawan po ng mga anak mo?
Yung dalawa pong anak ko, yung may tama, CT scan po niya, may crack sa ulo. Panganay kong anak, tapos kikita po doon sa CT scan, lubog po siya. Doon mismo po sa parteng crack na yon. Yung isang anak ko po, yung pangatlong anak ko, na pauwi na po na hindi naman siniti scan ng doktor kasi mga mild lang daw po.
O, kumusta naman yung kapatid mo?
Sa ngayon po, ang kakaliwang bahagi niya ng mata hindi po mabukas-bukas, tapos kulay violet po yan. Ipit na ipit po siya, napilayan po siya sa mga katawan niya.
Dahil rito, hindi na nag-atubili na magpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List sa pamilya ni Michael.
Sasagutin po na Ako lahat ng gastusin nila dito sa BRSMC, including yung laboratory test, and then yung kung ano man po ang kailangan gawin sa operation, sasagutin pa rin po na Ako Bicol Party List.
Samantala, hindi na rin ito pinalagpas ng Department of Public Works and Highways at ora mismong inasikaso na ang puno na bumagsak.
Nandoon po ang ating maintenance team, sinisikap na maalis po yung mga trees with hollow na characteristics, ano, as well as yung clearing, trimming and pruning ay ginagawa na ng maintenance team natin. DPWH po ay nandyan para i-clear po and dapat maging passable po ang national highway.
Makalipas din ang ilang araw, ay sinamahan ulit ng aming team sila Fredel at Ruben na bumalik sa hospital para sa follow-up check-up nito.
Simula dito, ma'am, sa may kilay. Tapos sabi naman ng doktor, may fracture daw dito. Ito, may in case daw na operahan nga, lagyan daw ng stainless. Nung May 25, ano yan, birthday ng nanay ko. Tapos yung pamilya ng kapatid ko sumunod sa akin, sunduin ko sana sa Maslog. Pagtapos, habang nagbabiyahe kami, pagdating namin sa Humapon, ayun, bigla na lang, nagulat na lang na bumagsak yung punong kahoy. Pinilit ko na lang na hindi makatulog kasi yung pamangkin ko inisip ko, kahit yung tama ko nga, masakit na.
Iba naman umano ang pagkakaalam ng kanilang ina na si Presi, kung kaya't gano'n na lamang ang pag-aalala nito noong malaman ang masamang balita.
Nakita ko, paalis na sila. Ang alam ko lang na kasama, isa lang. Tapos humabol pala yung dalawa. Kaya wala kaming alam na kasama tatlong bata. Tapos maya-maya, may sumisigaw na. Tumawag yung anak ko, yung panganay. "Maghanda na anya kayo kasi dadalhin sa ospital." Sabi ko, "Bakit?" "Aksidente anya si Nongnong, saka yung mga bata natumbahan ng kahoy."
Hindi ko maano, ma'am, yung ako, kasi tuloy ngayon, ma'am, hindi makalakad dahil sa akin. Grabe pagsisisi ko, ma'am.
Sabi ko, "Bakit ngayon pa nagkataon pang ma-birthday ako?" Gasto kasi ng anak ko, yung nag-ano kami, nag-ipon-ipon para may konting salo-salo. Napakasakit sa isang magulang at nadamay pa yung mga apo sa hindi inaasahang trahedya. Masaklap talaga nangyari sa aming pamilya.
Parang natabunan ang mundo ko. Kasi yung pamilya ko, hindi, walang kasiguraduhan na mag-okay ba sila o iiwan akong ganun, ganun lang.
Pasalamat po ako sa Tabang Ora Mismo, kahit po papano nasuportahan po kami, hatid sundo po papuntang hospital. Malaking tulong na po yan para sa amin kasi po, alam niyo naman dito sa amin sa bundok, mahirap po sumakay. Maraming salamat po, Cong Zaldy Co, sa inyong Tulong, napaka malaking tulong na po para sa amin na ganito pong sitwasyon na palagi po kayong susuporta sa mga nangangailangan ng tulong.
Nang araw ding iyon ay napagpasyahan ni Michael na kunin na ang tricycle na halos magdadalawang linggo nang nasa pinangyarihan ng aksidente sa Barangay Humapon, Legazpi City.
Mga ka-aksyon, nandito tayo ngayon sa Humapon, Legazpi City, kung saan dito mismo nangyari itong pagbagsak ng puno sa isang pampribadong tricycle. Katatapos lang ng isinagawang pruning ng DPWH, katuwang etong Aleco, kung saan isiniguro nila etong mga linya ng kuryente.
Ang batas na nakakasaklaw sa pagpuputol ng puno ay ang Presidential Decree Number 705 o mas kilala sa tawag na Revised Forestry Code. Sa makatuwid, ang isang taong nais na magputol ng puno sa kagubatan o kahit sa kanyang pribadong lupa ay nangangailangan ng lisensya o permit mula sa kinauukulan. Ang sinumang lumabag dito ay maaaring maparusahan alinsunod sa Artikulo 309 at 310 ng Revised Penal Code, kung saan nakasaad na ang pinakamataas na parusa ayon sa halaga o balyo ng puno ay prisyon mayor maximum o kulong na 6 na taon at isang araw hanggang 12 taon. Bagamat ang mga puno sa tabi ng kalsada ay nagbibigay ng maraming benepisyo, hindi maikakaila na may mga posibleng kapahamakan din itong dulot. Mahalagang magkaroon ng balanseng pangangalaga at pamamahala upang mapanatili ang kaligtasan ng mga motorista habang pinapahalagahan din ang mga puno sa ating kapaligiran.